Yun o. Hmm. Dito kahapon ako nag picture picture din. Ayan o. The use to the equipment equipment is above age fourteen years old. Ayan mga guys. Oh. Dito ikot-ikot muna ako. Ito mga paligid dito. Oh. Yan. Oh. Ikot-ikot muna ako dito habang pre ako para hindi naman masayang yung oras ko dito. Ayan oh, mga guys. Oh. Ito, may isang gari pa ako sa Pilipinas, di ay sana. Bagay. Kaya lang kung ganyan ang binili ko, madaming iiyak ng mga apugan ko. <laughs> Kaya yung iba na lang binili ko. Pangarap ko din sana yung one Fortuner. Eh kaso madaming iiyak ng mga apugan ko, hindi kasya, napakadami, malaking pamilya ko. Kaya van na lang ang binili ko. Ayan, dito tayo, dito ako sa paikot-ikot lang dito sa area ni Lolo. Oh, habang nandito, kumuha ng isang magagandang view para at least naman may idea kayo dito sa Israel. Yung mga hindi pa nakakarating dito, yung nagbabalak pa lang, para yung place dito ay ma makita din ninyo at uh, yun, makabisado. O, napakainit ngayon dito. Ang oras pa lang dito ay mag-aalas mag-aalas diyes pa lang. Yun o, si Lolo, oh, yun o. Oh, daming mga parking, parking kwan pala dito. Parking area. Oh, yan oh. Ang init. Grabe. Santing ang init. Ayan. Lakad-lakad muna ako para hindi lang iisang place yung isang view yung mapakita ko sa inyo. Sari-saring view. At uh, ito ay parang kuha na rin sa akin, memorable. Para pag pagbalik ko dyan sa Pilipinas, ay, ayan, ito yung mga narating ko, di ba? Maikukwento ko, maipapakita sa mga apo ko, sa mga anak ko. Kaya ayan, panoorin nyo ito mga guys.
Oh, nagagandahan building. Ang dami mga kotse. Dito, normal lang dito ang mga kotse. Para kung sa atin, mga motor na lang. Oh. Ay, tulad natin, tulad kung kuwan, mahirap mapag-ipunan itong mga ganitong mga kotse. Yan oh. Hmm, parang sports car. Mahal to. Uh, taon din ang bibilangin bago makakuan, makaipon. Kahit nandito ka sa Israel, hindi mo agad-agad ma maiipon ang isang bagay na gusto mong bilhin, lalo na kung malaking halaga ay kailangan mong pagtiyagaan. Tulad ng aking sasakyan, dalawang taon kong pinag-ipunan yun. Kasi eh, kasama na doon yung pang-allowance ng pamilya ko. Siyempre kahit wala akong inapag-aral, may pang-allowance pa din sila. Diba? Hmm. Ang ganda ng bahay na ito, oh, apartment. Dito kasi mga guys, ang bahay dito puro apartment. Puro, oh yan oh. Oh. Tulad yan. At itong upload kong ito ay dire-diretso na. Wala nang edit-edit. Yan oh. Dire-diretso na to. May lusutan pala dito eh. O kaya malusot ako dito. Ah, ito lang hindi ko nararating. May e-bike din dito mga guys oh. Tulad dyan sa atin, sa Pilipinas. Diyan nahuli eh. Misis, naibili ko ng ganyang isang e-bike din eh. Oh, may saging dito, dito. Kaya lang yung saging na hindi tumutuloy yung kuwan. Parang, para siyang bulaklak lang ba. Yan oh. Mga niyog ni mga farm, palm tree. Oh. Ito mga palm tree. May park ba dito? Ayun oh, tataas na oh. Kumbaga sa atin eh anahaw. Pero hindi naman siya anahaw. Hmm. Yun oh, dami mga dami mga bunga siya oh. Oh guys. Bunga maliliit. Ano bang mayroon dito? Mga guys. Ah, parang nandito, mukha doon, exercise. Oh. Village to village. Ganda oh. Ang dami mga punong kahoy. May labasan ba dito papunta doon? Sa kuwan, dito na rin ang... Ay, oo. Mayroon, ayun oh.
Hmm, di ba? Yun ang pinanggalingan ko kahapon na park ng mga bata. Pwede ka mag-exercise, pwede ka mag-seesaw, pwede kang mag kung ano-anong sari-saring mga sports doon. Ang init, grabe. Oh, may mga blueberry pa dito puno, oh. Karamihan dito kasi ang mga puno, mga blueberry. Kaya lang lipas na ang kanilang bunga. Lipas na, kumbaga may seasonal silang pagbubunga. Kung uli, intay uli ng next year para pagbunga nila. Init lang. Iikot ako doon. Hmm. Ganda sana dito sa umagang umaga. Ayun oh. Ayun oh. Hmm. Dito kahapon ako nag picture picture din. Ayan oh. The use to the equipment equipment is above age fourteen years old. Ayan oh. Hmm. Yun oh, sari-sari. Gandang kulay niya, kulay blue. Rubber. Oh. Ayan oh. Ganda, di ba? Oh. Maganda sa picture siya, sa video. Talaga. Makulay ba? Hmm. At dito, daming mga farm dito. Farm din, oh. Dito, iikot ako. Mamaya dadaan din ako dito para mag-exercise. At dito pala, ito ay yung nagsiswim yung mga bata. Pinakakuan, ano bang tawag doon? Parang roller coaster ba? Ayun oh. Lubak-lubak. <laughs> Yung sa sapatos nakalagay. Ano bang tawag doon? Palibasa, hindi ko na nakuha yun eh. Hindi ko na naabutan, huli na. Huli ko na naabutan yun, oh. Hmm. Yung mga naglalaro din mga bata. Hmm. Yan oh. Ganda dito oh. Yan. Pakita ko sa inyo mga guys oh.
Ganda ng place na to. Dito muna ako sa lilom, napakainit. Ayun oh, ang farm oh. Ang dami. Dami mga ibon dyan sa dulo kasi. May mga pugad dyan dyan oh. Ayun oh. Martinez. Oh. Ayan oh. Oh, mga Martinez nga. Yan ay sa atin. Ay, yung mga green na ibon. Yung ano ba tawag dito? Yung inaalagaan oh. Yan oh. Oh. May may sisiw siguro kaya matapang. Minsan nanghahabol din, minsan nanunukayan eh. Pag may mga sisiw ba silang bagong pisa, ayaw padaisan yung bahay nila. Parang tao din, parang tayo din. Inaalagaan yung mga uh, anak nila. Oh, ayaw madaisan ng ibang kuwan. Ayan oh. Oh. Ano kaya? Parang sapa, sa parang sampalok naman to oh. Ayan oh. <laughs> Parang sampalok siya. At dito ay anong puno to mga guys? Hmm, ah, puno ng balete. Dito mga guys, ang balete inalagaan. Ayan oh, balete siya. Oh, samantalang sa atin pinuputo lang. Ginagawang uling. Dito talagang alaga, bawal putulin ang mga kahoy dito. Bawal hulihin ang mga ibon dito, mga guys. Yan oh. At dito ay may prutas na granada kung sa atin. Shalom. Yun oh. Yan oh. Yan oh, granada. Ah. Sa atin mayroon na din dito eh. Ah guys, yun oh. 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 Granada siya. Oh, ang daming bunga oh. Yun oh, sagad sa lupa. Bunga niya. At saan ako lulusot nito kaya? Doon. Gustong yun. Ah. Oh. Dito. Lalakad-lakad muna ako dito. Papunta dito sa daang to. Kung alam ko lang ang kuwan, edi babalik kung hindi ko alam ang lusutan. Kahapon kasi nakabili ako dyan ng merienda. Dyan sa labasan. Hmm, dito naman ibang way naman to. Aking sinuot na to. At dito ay may palaruan din ng mga bata. Ayan oh, ang dami. Ganda. Hmm, di ba?
Yun oh. Palaruan din ng mga bata mga guys. Maganda siya. Ah, village to. Oh, yan. May siso-siso din, no? Diba? Ganda. Village to mga guys kasi mabababa ang bahay dito eh. Oh. Pero konkreto din. Hmm. Yan, oh. Mamaya punta ako doon, sisi-siso lang din ako. Hmm, kukangkwan ako doon sa may takana din, ibig sabihin may nadaan din ditong autobus. Oh. Ay hindi. Kwan lang, waiting shade. Oh. Waiting shade siya. Ang galing. Oh. Ang init na mga guys. Ang laking puno nito oh. Mainit na siya. Mamaya pag yung outro ko, adi papakita ko sa inyo yung mukha ko. Ay ang kwan lang place dito ang pinapakita ko para makita naman ninyo. Di tulad ng puro mukha ko makikita nyo, nakakasawa. <laughs> Di ba? At least ako nagsasalita. Hindi makaka-copyright. Meron kasi ako na ako na hindi ako nagsasalita, na-copyright. Ano ba yan? Habang-haba ng video ko ina-copyright. Hmm. Ito, ang alam ko nito eh, kuwan eh, highway ang lalabasan ko. Yung may binilhan ko kahapon ng chichirya. Bumili ako kahapon ng kuwan, tinapay na mering naman ni merienda ko. Kasi dito sa activities nila lolo at lola, lolo at lola ay may breakfast sila, tapos lunch. Hmm. Kaya ako sa umaga ay bago kami umalis, kumakain na ako para hindi ako magutom. Tapos may dala-dala ako ditong tinapay. Pag nagutom, oh, kain-kain lang. Sabay inom ng tubig, wala na rin eh. <laughs> Wala na rin yung gutom, di ba? Para-paraan lang yan. Pwede naman doon magtimpla ng kape, ng tea. Oh. Oh, highway na nga to. Ayun oh. Highway. Oh, di ba? Tapos dito ako pataas. Oh, doon sa tindahan na yun ako bumili kahapon ng Merienda ng tinapay. Doon. Hmm, dami talagang punong kahoy dito tsaka mga ibon mga guys. Oh, yung mga bawal na ibon sa atin ba na hulihin? Ah, yung inaalagaan. Pero bawal na din ngayon sa D N R. Pinagbabawal na din. Dito, talaga hindi dito hinuhuli ang ibon. Hindi dito, hindi dito basta puputol ng kahoy at bawal. Ito, ito yung dinaanan ko kahapon. At dyan sa, doon sa dulo na yon, doon sa dulo na yon, may tindahan doon kanot. Ito yung dinaanan ko kahapon. So, pabalik na ako sa mga ni lolo at lola. Oh. Tama-tama yan. Shalom.
Shalom.
Hmm. Mga lola yan. Galing sa kwan siguro. May mga activity sila. Hola! May nagdi-drill. Hola yo. Hola, hola. Diba? Hindi masayang ikot. Hmm. At least kahit mga twenty minutes makaka-upload ako sa YouTube. Kahit walang manonood, upload lang na upload. Diba? Huh, init. Init na mga guys. Try kong hirap sa akin. Hmm. Yan. Diba? Oh. Walang putol to, wala nang edit-edit do, dire-diretso na. At ngayon ay magpapahinga muna ako dito at napakainit talaga. Grabe. Hmm. Ayan, ang sitwasyon dito. Something ng init. Pag nagbilad ka man din ng palay, saglit lang ang tuyo. Tawarin. Dito masarap dito at malilom. Mga guys, medyo malilom dito oh. Huh, ang init. Grabe. Hmm. Diba? Yo.
Biling pa rin ako dito, hindi pa hindi ko pa rin hindi ko pa rin uh, alam ang pauwi kina sa bahay nila lolo. Pwede akong umuwi. Kaso malapit lang siya eh, mga mga five minutes lang sa service namin. Kaso hindi ako hindi ko tanda yung mga kalyeng dinaanan. <laughs> Baka umaligaw nila makarating ako po, makabalik ay ano na. Hindi, maghihintay na lang dito hanggang alauna, alauna media uwi na kami. Ay napunta kami dito alas otso oh. Ilang oras din yon? nine, ten, eleven, twelve. Limang oras din dito kami. Ah, biro niyo yon? five hours. Hmm. Yan oh. Yan, hintayin ko lang, hintayin ko lang twenty minutes para mag-outro na ako. Enough na. At ako'y pagod na rin. Ah, talagang sobrang nagaganda na ako sa park na yun, oh, mga guys. Oh. Yan, park yan. May bakanting lote doon sa gitna, ginawang bundok. Yan ay mga laruan ng aso. O kung gusto mo magtakbo dyan, pwede. Dyan sa burol-burol na lupa na yan. At doon naman ay may exercise doon sa dulo. O, di ba? Dito naman ay madaming palm tree. Dates. Yan o. Dates, daming bunga ng dates yan. Mga kunay mga guys, oo. Dates yan. Yan pa oh. Oh, karamihan dito dates. Ang halaman. Hmm. At hanggang dito na lang po lamang mga guys. Maraming salamat po at sana panoorin nyo ang aking vlog at paki-subscribe na rin po. At paki-comments. Maraming salamat po mga guys. Hit in below. Bye bye.